Dai na sunerte pang mabuhay ang sarong motorcycle rider makalihis na mabangga kan kasabat na truck sa Rolando Andaya Highway, sakop kan Barangay Agurapacion, Ragay, Camarines Sur, alas 9 ning aga kan nakalihis na Lunes. Binisto ang biktima na si Jomar Basagre y Cañeso, 41 anyos, residente kan nasambit na lugar, asin sarong aktibong miyembro kan Philippine Army na nakadestino sa 9th Infantry Division. Sa impormasyon, pasiring na kuta si Basagre sa trabaho, alagad pag-abot sa lugar kang insidente, nakaon kang kasabat na truck ang linya kaini na nauli sa aksidente.
Doon, sir, sa mismong spot, sir, ng pinag-aksidentahan, mula nung na-assign ako dito sa Ragay, wala man akong masyadong nare-recall na may mga aksidente. Pero sa una-unahan nun, sir, kasi buwelo na kasi ang sasakyan, kasi malapad na siya. Marami din doon. May nagresponde pa dito, sir, na ambulansya, sir. Tapos dinala pa siya sa Ragay District Hospital po. Kaso yun na nga po, doon na po tig-pronounce na dead on arrival po ng attending physician.
Binisto ang driver kan truck na si Nestor Daso y Villamer, 40 anyos, kan Barangay Antipolo, Minalabac, Camarines Sur, na pasiring sa banwaan kan Del Gallego. Alagad nawaran subot kontrol sa manibela, rason ngani makaon kaini ang linya kan biktima. Sa kusog kan pakakabangga, haros marunot na ang motorsiklo kan biktima.
Kasi yung parte kaya na yun, sir, paggaling dun sa may palusong kasi dun eh. Tapos, una-unahan po noon, kurbada na yun. Doon po sa mismong kurbada na yun, nawala ng kontrol sa manubela yung ano, yung truck. Kaya nagdire-diretso.
Kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang pigkakaatubang na kaso ni Daso na nasa kustodiya pa kan Ragay Municipal Police Station ngunyan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.